How's it going, gamers? And this is the last day of sa amin yung exam na to. Pero meron pang exam sa 18 or 19. So, nakahanda na rin ako sa tatlong subject na to. Ang pinakagitna, taxation. Taxation talaga yung pinaka-challenging sa akin. Kasi puro math kasi yun eh. Pero nakakaya ko naman. Well, sa TV nakapasa naman ako. Okay, fine. So, sa exam, wish me luck na lang. Tulungan na lang ako. At last day ko na dito sa section 403. At paplanuhin ko na ata bumalik sa 401 as my own decision ko na talaga to. Pero hindi ko malilimutan yung mga klase ko sa 403. Masaya naman silang kasama at paano, maloko, may kalokohan lang pero nakaka-cheer, chini-cheer up naman nila ako na kahit like ganito naman yung state ng personality ko o some kind that kaya matahimik akong tao pero meron naman akong kaalaman sa kapaligiran at may respeto din ako sa kanila. So, 403, thank you. Thank you talaga na palagi nyo akong inaasist, na palagi nyo akong tutulungan sa mga, kahit di naman ganong tulong, parang assist lang. Kino-comfort nyo, tinatawanan nyo ako. Hindi. More like pinapatawan nyo ako para stay positive, na palaging ganun. So, mamaya, so capture na. So, mamaya na lang ulit. After ng first subject. The time is 9:40. At mamaya na natin capture iba natin kaklase sa 403. So, mamaya na lang. So, nagbabalik na naman tayo. Kakatapos lang ng first subject. Unang warm-up pa naman to. So, naghintay na lang kami sa taxation. So, goodluck na lang sa'yo. At, konti lang kami dito. So, ito.
Hello guys.
Pero may lalabas si Ostron. Hinihintay pa namin iba namin kaklase dito. So, abang-abang muna kayo. So, mamaya na lang ulit.
Hey.
So, hello guys. Vlog pala ni Carl to. Ako muna magte-take over kay Carl. So, may nararamdaman ako kakaiba kanina sa 6th floor. Ingay na ito. <laughs> May nararamdaman akong kakaiba kanina sa 6th floor. Ano? Pag akyat namin ni Michael or ni MJ, wala siyang tao. Tapos may nakita kaming tae. Di ba kakaiba? <laughs>
Two exams are down, isa na lang. And that's it. Tatapos na tong second year na to. Sana makapasa na naman ako ulit. At sana makapasa na ako ngayong second year na to para 2 year na, magtatapos na ako dito sa STI. Sana nga rin. Bahala na si Lord sa akin kung anong gustong, kung anong planong ano sa akin. So, yun lang. I'll give you another update after ng last exam. That's it. Tapos na. Tapos na ang last subject dito sa second year examination sa finals. Second year finals exam. <laughs> Final exam. Grade na lang hihintayin natin dito. So, 403 is done. Work sa 403, done. Officially done na talaga. And, uwi na rin ako mismo. At pasimple-simple na rin mismo. So, in the last message bago na ako pumunta sa ibang section. So, last day ko na to dito sa 403. So, yun na yung mismo. So, isa-isa muna kung sino man mauna dito. Sa mga katropa mismo ni DJ. Mostly ito mismo.
Ano yun?
Hmm?
Ano yun?
Any last message pa?
Last message? Good luck sa journey mo, Carl.
Thank you pa. Any last message pa?
Gusto ko lang sabihin kay Carl, sana mag-aral ka bata ka.
Hindi ako bata.
Mag-aral ka mabuting bata ka.
Ang ba?
And huwag kang magbabago.
Ito pa, last message mo to, Carl.
Happy birthday.
Wala pa. Malapit na.
Last message.
Ano, Barl, ang message ko sa'yo ay sana maging mabuti kang estudyante palagi tapos ano, sa mga tropa mo maging mabait ka.
Totoo naman. Salamat. Pinpin talaga. All blessed talaga. At decided pa bang paglilipat ko? Or totoo na lilipat ako ng 401? Comment below. Sige sa future mo, sige. Anong sasabihin? Anong sabihin sa future mo?
Okay lang.
Okay lang.
Okay lang. Tsaka tuloy lang ang buhay. Kahit anong paghihirap ko successful, tuloy lang yun. Just try and try until you succeed.
Eh. Yun, notice nga!
Ito naman sinasabi, wise word talaga. Pero okay na yan.
Last message mo.
Mamba mentality.
Wala pa kailan sa mama mentality na yan. Pero okay na yan. Pero okay na yan. So, 403, thank you. Masasabi ko lang, adios. Well, that's it. Matatapos na rin. Second year is done. Third year is up. Good luck sa akin. Be sure to subscribe to my channel. Wait.
So, thank you, Carl. Sana maging masaya ka sa lilipatan mong section.
Something like that. Undecided pa naman. Undecided kung lilipat ako hindi. So, that's it.